Hello, good morning.
Good morning. Taga saan si ma'am?
From Cebu po. Yes.
Cebu. Ilang taon ka na?
27 na po.
27. May boyfriend?
Yeah, ano po, asawa.
Asawa. Ilan?
Siyempre, isa lang.
Ah, isa lang. Tatanong lang naman.
<laughs> Ikaw po, baka may asawa ka na.
Ilang? Meron na.
Sana all.
May problema. May problema?
Wala naman.
Wala. First time mo sa live ko.
Yeah, first time.
Alam mo yung pinapasok mo.
Hindi naman. Ano ba dito? Wanted Radyo?
Wanted Radyo.
Or
Ayan. So, kamusta naman? Ilang taon na kayo ng asawa mo?
7 years.
Parang muntik na maging 7 months ah. 7 years.
7 years.
Ilan na yung anak niyo?
Wala pa po.
Wala? Anong ginagawa niyo? Nagtitinginan kayo?
Hindi lang po, bago lang ako na kunan.
Ha? Nakunan. Ay, sad to say naman na nakunan. Sige lang. Huwag ka mawala ng pag-asa. Pag may pagkakataon, tira lang ng tira.
Yeah, tama. Okay.
<laughs>
<laughs> Tira na tira.
Bakit?
<laughs>
<laughs>
Iba ka talaga, host.
O bakit?
Wala.
Ganun talaga.
Tira lang.
Dapat, 'di ba? Sabi nga, pag nakaramdam tayo ng failure sa buhay, hindi naman yun dahilan para susuko tayo, 'di ba?
Yes, tama.
Para yung asawa mo, dati kung nahihirapan siya nakuhain ka, hindi man siya tumigil, 'di ba?
Hindi. Paulit-ulit talaga siya nanliligaw.
Hanggang sa nakuha niya,
<laughs>
hanggang sa nakuha niya yung gusto niya.
Oo naman. <laughs>
First time mo to, first baby mo na nakunan ka.
Opo. First baby. 3 months pa lang yun sa ano ko, sa tummy ko. Pero kailangan siya maano eh, makuha. Kasi topic pa ka ako. Yun sa ano lang, topic.
Ano kasi?
Yun sa tubo siya nag ano, tubo.
Anong
Hindi sa, <laughs> baka nga.
ay mali ang paggagawa.
<laughs> Sure, san. Hmm.
Baka mali yung pagka ano, yung pagka, alam mo na,
Grabe si Oso. Ectopic?
Sabihin mo yung asawa mo, sabihin mo ang asawa mo, mag-seminar sa akin, ha?
Yes. <laughs> Sige, pagdating ng ano, pagbaba ng barko.
Para makabuo siya.
<laughs> Sana all. Hindi pumasok sa
Charot lang. Oo. Dapat kasi, ano lang, always in.
parang gano'n.
Baka kasi kulang. Dapat kasi isagad.
<laughs> Grabe. Ibuhos tanan.
Bakit?
<laughs> Hindi, makapagod talaga.
Hindi, ganyan din ako dati. Ganyan din ako dati. Ilang months din ako nag...
Ilan anak mo ba mo?
Isa.
Wow, sana all. Ilang taon?
Huwag kang mag-alala, ganun talaga. Hindi naman yan 8 months.
Hmm, okay. <laughs>
Ibig sabihin, nasa barko yung asawa mo ngayon.
Natalawa talaga.
Kasal na kayo? Hindi ka naman nagsisi.
Opo. Hindi. Bakit naman ako masisi eh?
Hindi.
Ang bait-bait na talaga ng asawa ko.
Bait lang.
Oo.
Kasi pag sobrang bait, baka kunin ni Lord. Mabait lang.
<laughs> Sana, sana.
Ha?
<laughs> Joke lang po.
<laughs> Tawa ka ng tao.
Oo. Hindi. Kahit may ano ko, may problem.
Ilang months bago bumaba yung asawa mo?
Ano po? May na 30. Karon 30, mag-ano siya. Bumaba siya.
Kita mo? Iba talaga yung tanong, iba din ang sagot.
Eh, ano ba?
Makinig. Makinig ka sa music bago ka sumayaw. Ha? Okay?
Diba?
Ang tanong ko, sabi ko, ilang months yung work ng asawa mo bago siya bumaba ng barko?
Ilang months? Ano po?
Oo.
<laughs>